Magandang umaga sa inyong lahat. Um, nasaan na tayo?
Ah, at sa totoo lang, saan? Yun ay kakaiba. Hindi ko maalala na natulog tayo sa likod ng mga rehas.
Tingnan mo, mayroong maraming makukulay na kandado at ilang mga lubid. Pero tiyak na hindi natin magagapang ang mga ito. Hilahin natin sila.
Subukan natin! Oh, Annie, kayumanggi ka na lahat! Sana tsokolate ito!
Oh, ngayon natatakpan ako ng malagkit na kayumangging gulo. Oh, tsokolate pala ito. Mukhang maswerte pa nga ako.
At ano ang siya? Teka, ano? Mga bulate yan! Nakakadiri, ilayo mo sa akin. Ah, oh Annie, narito ang susi. Buksan na natin ang unang kandado. Oh, matagal ko pang huhugasan ng tsokolate. Gumana? Bukas na ang unang kandado. Anim na lang ang natitira.
Tingnan natin kung ano ang nasa loob. Hindi. Aha. Sige, ako muna. Um, sandali. Nakakadiri. Uminom lang ako ng kaunting juice na ito at, uh, mas mabuti pang subukan mo ang sayo.
Akin? Sige. Mmm, katas ng pakwan, sariwang piniga, ang sarap naman. Pasensya na, Ani. May inumin ka at may inumin ako. Masaya ako na masarap ang nakuha ko. Wala ang susi doon. Oh, kailangan kong tapusin ang akin. Bakit ako pinaparusahan ng ganito? Oh, hindi. May isda sa loob.
Oh, huwag kang mag-alala. Magiging maayos ang lahat.
Hmm. Oh, nasaan ang susi?
Oh.
P U, heto na. Sa wakas. Oh, takbo na tayo. Bubuksan natin ang pangalawang kandado. At handa na. Isang hakbang na lang tayo papalapit sa labasan. Oh.
Um, masyado pang maaga para mag-relax. Panahon na para sa susunod na hamon.
Bustahan ko ang maliwanag na dilaw na safe ay akin. Dilaw ang paborito kong kulay. Wow, ang astig. Isa itong higanting marmalade na oso. Oh, ang saya kapag ganitong masasarap na hamon ang lumalabas.
Mm, ang sarap. Mm.
Ah, huwag mo nang isipin. Hindi ko ito ibabahagi sa'yo.
Sakim! Hindi ko kailangan ng iyong oso. Oh, may camera ako! Gawa rin ito sa tsokolate. Sandali, ano?
Wow! Mukhang ito ay isang mahiwagang kamera. Lahat ng makuhanan nito ay nagiging tsokolat.
Um, hindi! Mga hita ng manok ang mga yon. Sino ang kumakain nito? Pero hindi bale. May maganda akong plano. Bakit hindi natin kunan ng litrato ito?
Mila, henyo ka! Ngayon mayroong tayong isang buong bunto ng tsokolating hita ng manok sa harap natin. Isang pangarap.
Napakasarap! Talagang napakasarap! Kakainin ko lang ang tsokolate sa buong buhay ko. Kahit na kaya kong gumawa ng mga hita ng manok, basta tsokolate rin ang mga ito. Ang sarap! Oh, um, narito ang susi! Buksan natin ito! Paalam dilaw na kandado, Taren.
Tara sa bagong hamon.
Wow. Oh.
Sa screen sa muli, pero siyempre na misteryoso. <laughs> Sa kagat ko, isa, dalawa, tatlo, apat. Hmm, subukan mo muna.
Oo, ma- um, merong isang bagay na nanginginig. Kakaiba. Hindi ko maintindihan kung ano ito, pero tiyak na may malambot na bagay. Oo. Mm-hmm. At kaya kong sirain ito. Hmm, nadaanan ko na ang lahat.
Hmm.
Oh, nasaan na ito? Oh, oh, ayan na. Woohoo! Tayo'y tumakbo ng mabilis. Ngayon, may isa pang kandado na mahuhulog mula sa kulungang ito. Ano?
Um, pero paano natin ito bubuksan?
Gamit ang isang piraso ng papel?
Aha. Ito ay isang code.
Tama. Paano ko hindi naisip ito? Sige, tatlong numero at ligtas na tayo.
Oh, uh, tulungan mo ako. Naipit ang ulo ko! Oh, oh, maraming salamat. Oh, ano ito? Tara tingnan natin. Gagawin natin ito ng magkasama.
Oh, kadiri! Nakuha ko ang putik!
At meron akong masarap na strawberry milkshake. Gusto ko itong ganito habang buhay.
Oh?
Ah...
Oo, may tubig na bawang ako. Nakakadiri ito. Oh, oh, nararamdaman ko ang nakakadiring amoy na ito. Tanging strawberry cocktail lang ang makakaligtas sa akin. Sa pamamagitan ng paraan, walang susi. Tingnan mo sa'yo.
Hindi.
Basta, basta ayusin ko ang sarili ko. Isang ideya. Bakit ako maghihirap?
Mayroon akong tsokolating kamera. Sa tulong nito, gagawin kong masarap na tsokolating alak ang nakakasukang garlic cocktail. Oh, ah, oh, um, oh, ang susi. Wala sa bag ko. Oh, oh, ito ang susi. Tara, buksan natin ang ikalimang kandado. Sabik na akong makaalis sa kulungang ito.
Oo, magagaling tayong mga kasama. Panahon na para sa halos matagumpay na sayaw. Sasayaw tayo mamaya. Panahon na para pumasok sa kahon. Lutasin natin ito sa bato, papel, gunting. Wow, bakit palagi akong natatalo sa larong ito? Kailangan ko ba talagang umakyat doon? Um, merong isang bagay na napakakakaiba sa loob. Ano kaya iyon?
Um, mga bulate yon. Ay, hindi.
Hindi. May plano ako.
Ang lahat ng mga uod na ito ay magiging tsokolate. Oh, salamat sa iyong tulong! Kaya, handa ka na ba para sa isa pang serving ng tsokolating uod?
Kumuha pa tayo. Ang sarap!
Kunin mo ito ng mas mabilis.
Panahon na para kunin ang susi. Oh, oh.
At heto na, hindi natin kailangan kunan ito ng litrato. Kailangan pa nating buksan ang kandado. Ngayong pagkakataon, ang code ay isang dalawa't tatlo.
Tingnan natin. Huray! Ibig sabihin ay tapos na tayo sa huling kandado. Sa tingin ko, magtatagumpay tayo. Wow, may bago ngayong pagkakataon. Ano kaya ang nasa likod ng pintuang iyon? Um, tingnan natin.
Nakakadiri! Um, nakita mo ba yon? Isa itong kasuklam-suklam! Isara mo agad!
Oh, Mila, hindi ka mukhang maayos.
Ngayon, buksan mo ang hangal na pinto.
Kalma lang. Dahil wala kang susi, ako nang... Ay, hindi? Nagbibiro ka ba?
Saan nila nakuha ang mga masamang likidong ito? Mga hilaw na itlog ito.
Oy.
Wala namang susi. Ano ang gagawin natin?
Hmm, tingnan mo, may isa pang pinto sa ibaba. Puntahan na natin agad!
Hooray! Narito ang susi, ang susi natin sa kalayaan. Tara, buksan na natin ang huling kandado. Sa wakas, malaya na tayo. Hooray!
Ah, stick! Oh, oh!
Ano ang meron tayo dito na napakasarap at maganda? Handa na tayo! Kamusta? Tingnan mo, pipindutin ko na ang button na ito. Tingnan mo kung gaano kaganda ang laruan.
Mayroon akong maliit na Yoda. Ang makakapag-drawing nito ng mas maganda ay makakakuha ng gantimpala na ito. Ha?
Simulan na natin. Tara na. Sige, sige, magsisimula na ako. Oh, yung itim. Magdrawing tayo ng ilang tainga, ilang mata, and iikutan natin ng kaunti ang balangkas ng kamay. Napakaganda nito. Ngayon, kailangan ko ng berdeng kulay. Gagawa ako ng napakagandang nguso at pipinturahan ito ng kaunting puti, kaunting pink din.
Well, ito ay isang obra maestra. Lola, lumingon ka. Oh, pasensya na. Oh. Sige. Okay, gagawa ako ng mukha. Sa tingin ko, medyo magkahawig.
Hmm, ang cute nito. Baliktarin natin. Tapos na ang oras. Ipakita mo sa akin ang nagawa mo. Ito ang Yoda ko. Maganda ito. Um, sa totoo lang, hindi. Paano naman sa'yo? Ito ang ginawa ko. Sinubukan ko. Wow, ikaw ang panalo dito. Kunin mo ang premyo. Huray, nanalo ako.
Hmm, tingnan natin ngayon kung ano ang kaya niyang gawin. Pindutin ang button at kaya niyang ipihit ang kanyang ulo.
At siya ay talagang gumagalaw. Nakakatawa siya. Ang lambot ng spatula. Aray, mainit. Kaya kailangan kitang ilagay sa tamang lugar. Heto ang iyong premyo, isang lumilipad na diwata. Gusto ko rin ng isa. At nagsimula na ang oras. Magsisimula na ako. Sige, kukunin ko agad ang itim. Gagawin ko itong maganda sa lalong madaling panahon. Kaya, isang palda, ilang sapatos, at syempre, pink na buhok.
At syempre, magagandang kamay, hindi makakalimutan ang mga pakpak ng diwata.
Gagawin kong pinakamagandang fairy pancake. Nagawa ko ito ng mahusay. Ano ang meron ka dyan? Huwag sumilip. Paano ko ito iguguhit?
Sige, nakaisip ako ng ideya. Gagawin kong itim ang balangkas ng mga mata at mukha. Iguguhit ko ang magagandang pilikmata at bibig at ilong at pipintahan ko rin ito ng asul. Iikutan ko ang mukha at gagawin itong sobrang puti. Ang ganda. Woo! Tapos na ang oras. Ipakita mo sa akin ang nakuha mo. Ano? Tapos na? Tama. Hmm, yan ang mukha kong Yoda.
Ang cute naman, ano?
Ah, hindi. At ikaw? At ito ang aking pancake. Tingnan mo kung gaano ka-cute ang engkanto.
Hindi, hindi ito maganda. Ano ang gagawin natin? Hmm, hmm.
Sa tingin ko, maganda ito. Oops. Hoy. Hmm? Isang ideya.
Tingnan mo. Lola, kumusta na ito ngayon?
Ah, okay. Ayan na, panalo kayong dalawa ngayon.
Ang astig. Oh, maglaro tayo! Yay! Ayan na, isa pa!
Okay. Mga babae, tingnan niyo kung gaano ka-cute ang pato ko. Hmm, ito ang magiging premyo. Ang cute.
Manit like me sir at nagsimula ni ang oras. Gusto kong makpaglaro sa kanya. Kukunin ko ang orange at gagawa rin ako ng itim na outline. Lagyan natin ng dilaw at asal. Hmm, iniikot ito.
Sa tingin ko, talagang astig ito.
Oh, nagulat mo ako! Huwag sumilip! Kaya gagawin kong itim at pula ang tuka. Kaya iikutan ko ang lahat. Siyempre, ang bibi ay magiging maliwanag na dilaw. Ganyan ang klase ng bibi na meron ako sa gilid lang.
Oh, oh, tapos na ang oras, mga babae. Panahon na para tingnan ang resulta.
Paano mo nagustuhan ito?
Ah! At nakakuha ako ng totoong cutie.
Ano, makikita natin. Hmm, hindi. Hindi masyadong cute ang sayo. Mhm. Oh, wow! Heto, nanalo ka.
Oh, anong klaseng cutie ito? Ang ganda. Ilagay natin siya dito sa tubig para makalangoy siya. Oh, ang cute. Bibe, gusto mo ba ang tubig na ito? Oh, ang cute. Hindi ko kaya. Gustong-gusto ko na siya. Bato, papel, gunting. Nanalo ako. Hmm, oh, oh, tingnan mo.
Hi. At ito ako kung paano kita nilaro.
Wow, gusto ko ito.
Nagsimula na ang oras. Tara na, mga babae. Hmm.
Options, wang, ilam siya kailangan mong sukatin ng tama ang lahat. Ang taas, mga mata, ngayon mga tainga, katawan.
Lumipat tayo sa ibang process. Gagawin kong itim ang balangkas at pipinturahan ko ng dilaw ang lahat. Makakaguhit ako ng ngiti, ngipin, at iyon lang ang kailangan natin. Pakiramdam ko magiging perpekto ito.
Magpalit tayo. Halika na. Kaya, maingat kong pinipintahan ng dilaw at ngayon, babaliktarin ko ito. Ganyan ang nakuha kong Pikachu. Medyo dilaw pa, pula, kaunti pa, at ayan na. Iyan ang meron tayo. Um, Lola, Lola, huwag matulog.
Oh, oh, pasensya na mga babae. Oh, oo, matagal nang lumipas ang oras. Oh.
Gusto mo ba ang Pikachu ko?
Maganda siya. At ang sayo ay, pasensya na, hindi? Medyo kakaiba. Mm-hmm. Britney, ikaw ang panalo. Ayan, wow.
Ang astig niya. Wow. Hindi, hindi ko ito ibibigay sa'yo. Akin ito. Oh, anong ilong.
Isang super premyo mula sa Angry Birds. Ito ang magiging premyo mo at pati na rin, hmm, masaya ito dahil ito ay isang cake. Angry Birds Rainbow Cake. Nagsimula na ang oras. Tara na!
O sige, handa na tayo.
Gagawin ko ito ng mas mabilis. Hindi. Ako ang gagawa. Tingnan natin kung sino ang makakakuha ng cake. Hindi. Ako ang mananalo at kakainin ko ito ng buo. Pumunta tayo sa contour ilang mga mata. Pinupuno ko ng pula. Magiging maganda ito. At gagawa rin ako ng magandang ibon. Siyempre, gagawa ako ng itim na outline. Ilang mga mata. Ang cute naman! Ang galing ko! Ngayon, pipinturahan ko ng puti ang mga mata at ang natitira ay magiging pula. At kaunting dilaw ay hindi makakasama. Ngayon, ibaliktad ito. Maingat kong tatapusin ang mga mata. Baliktarin ito at perpekto na.
Tigil! Tapos na ang oras.
Kaya, nanalo ba ako? Nanalo ba ako? Anong klaseng ibon ang nakuha ko?
Hmm, <laughs> hindi mo ba nakikita ang aking sining? Oh, ang bagal niya. Ah, oo, oo. Napakaganda nito. Narito na ang cake ng iyong panalo.
Super! Ang ganda! Ang sarap! Grabe!
Wow! At ito ay isang rainbow cake. Sa tingin ko, susubukan ko rin ito. Yay! Oh, pasensya na. Napakasarap kasi. Hindi ko mapigilan.
Huwag mo nang hawakan ang cake ko. Hindi ko na nga kailangan ng higit pa.
Hmm, ano ang lasa ng pule? Subukan natin. Ha? Hey, at ayan na ang asul sa noo mo. Mga babae, tama na. Mayroon akong napakagandang premyo, isang dinosaur. Oh, tingnan mo, nagsimula na ang oras. Sige, ayos. Kamusta? Handa na para sa laban?
Sure, iku on bangkas, I ang itim, while you so mask willy willy, relay and um biba, you know, champer beige, pink asshole, mas beige, a cute na dinosaur.
Okay, baliktarin natin. Sandali. Pero bago yon, hmm, kaunting kalokohan. Ayan na ang asul na linya. Nandito ako at tumatakbo ang oras. Sige. Oo, pasensya na. Kailangan nating magtrabaho.
Pingat sa bipinturhin ng asul and pink. Punuin at ilipwang ang madired sa perfecto as fire cute sa dinosaur. Ngayon nating baligtarin ito. Ang cute talaga.
At ganito ang akin. Tapos na ang oras. Sige, sa tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Ha! Yeeha!
Ang cute ko. Ay nako, ang sama talaga niyan. At sa'yo? At sa akin ay talagang maganda.
Oh, ang ganda! Ito ang iyong dinosaur na may candy. Ito ang iyong premyo.
Kunin mo. Natutuwa ako. Kakainin ko silang lahat ngayon. Kukuha ako ng tatlong candy ng sabay-sabay. Alisin ang mga balot ng candy.
Napakasarap! Ang sarap! Parang ang mga candy na ito ay lahat.
Oh, mag-share ka sa akin. Salamat.
Ang takar sa premyo, six